Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ako po si Undersecretary Randy Escolango ng Department of Human Settlements and Urban Development. Binabati ko po kayo ng magandang umaga. Kasama po ng ating mayora at mga kasamahan po, opisyal ng Local Government of City of Manila. Kami po ay inutusan ni Secretary Jose Rizalino Acuzar. Siya po ang aming Department Secretary ng DHSUD. Mula po nung mabalitaan niya na nagkaroon po ng sunog sa inyong lugar, kami po bilang Undersecretary for Disaster Response ay inutusan niya agad na tingnan po ang inyong kalagayan at kung kwalipikado ay matulungan po. At ito na nga po, ngayong araw na ito ang katuparan ng pagtulong po ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ang aming pong programa, para po lalo niyong maintindihan, yung tinatawag na Integrated Disaster Shelter Assistance Program o yung mas kilala sa tawag na IDSA. IDSA, ano po? Ito po ay programang kinonsepto ni Secretary Acuzar at ngayon nga pong taon na ito ay pinatutupad na kung saan kapag ka merong disaster, either man-made disaster katulad po ng sunog, ano, industrial accident, o nagkaroon ng explosion, o kaya digmaan, o kaya naman kapag nagkaroon ng natural disaster katulad po ng pagbaha, bagyo, lindol, at pagputok ng bulkan at iba pa, kapag nasira ang iyong tahanan, pag totally damaged, makatatanggap po kayo ng 30,000 pesos.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!